Nadugay kay si Jill.
Lucila, hindi magkagikan.
Dito ilihan.
Ha?
Dito ilihan.
Saan ay mong palit?
Nagkuha sa akong antig kuan ay kanang mangga.
Mangga. Yan po ay bumalik kami dito ngayon. Si Griselan po ay kakauwi lang, ano, bumili ng mangga.
Mang
Oo. Kumusta yung bahay ninyo? Okay lang?
Okay raman kaayo yan. Mo ito. Okay ra kay paghigda.
Wala nang tulog. Okay ra?
Mm, like kuan ay kanang kuan di na mabasa.
Oo. Ah, sila pang maglola noon, ma- ang lola niya Maria at saka Griselan, sila lang po dito kaya napagawa namin ng kubo. So matagal-tagal na, nabalikan sila ni Bro Tata dito sa nakaraang mga linggo. So yan po nalaman na yung ang lola ni Griselan hindi na makatayo, no? Kuan na kanang dugay na kay nanay tabo, no? Mga pila na.
Nagkuan siya, nagmo siya dugay na mga January niya. Wa siya ni saba na mo.
Oo.
Kanang nanay pamati ba niya ni ana siya nga okay ra nya nituo sad mi.
Oo. Oo.
Kay wala ra man masige siya panghurnal niya. After sa akong graduation pag April fifteen nagkuan na siya nag kanang sungkod-sungkod.
Oo. Oo.
Nya mo to kay iya man nang gipahilot dito sa Lapu-Lapu niya. After ana kay di na siya ka barog, di na siya kabangon, murag natandog.
Gipahilot, gipahilot di na nang kabarog.
Mm, daghan na grabe sa di paghilot niya. Naa na dito siya na-crack nga bukog ba.
Unsa may hinungdan nga na inana imong lola? Nga abtik pa man sa una pag ari na mo.
Na nayandak sa aw nagkuan sa baka naguroy.
Naguroy sa baka.
Mm.
Nahila daw sa baka na nabulandos, nadakdak. So mao na napiang.
Mm.
Oo.
Kinaladkad.
Nya kumusta man ang kuan? Kumusta man ang sitwasyon?
Wala na siya nakabangon, nakabarog, amo siyang gisuway og pa x-ray didto sa Bogo sa North Mud, ah, North Mid.
Oh, mid.
Um, ya mo to kay didto na mo nakita nga naay crack ang iyang spinal.
Ay, na-crack di ay.
Mm, nya giresetahan siya tog tambal, among nagasto siyang tambal kay eight hundred.
Oo.
Nya mo to kay wala na may kabalik og adto sa pangay og tambal ba.
Oo.
Nya gilagi pila na ka kuan semana wa man gyapon ayo-ayo, amo siyang gisuway adto Sotto.
Mm.
Una na mo adto sa Sotto, wa man mi kahibaw sa schedule, Huwebes pa di ay.
Mm.
Nya Martes mi niadto, pag Huwebes balik na sad mi.
Mm.
Nya mao to niya dugay kay mi kay naglinya-linya ba.
Oo.
Nya mao to kay gi-x-ray na pod siya balik para na siya record sa Sotto.
Oo.
Nya mao to kay nalagi kanang kuan iyahang spinal niya. Ang gikuan sa doktor sa Sotto nga need siya M R I para makita bag nabay ugat na piit niya ika.
Oo. Oo.
Nya kuan sa schedule sa M R I sa Sotto November pa man.
Oo. November pa.
Dugay pa kaayo nya. Ang giplano nilang angkol kuan eh dali-dali lang ba. Plano nila adto na sa gawas adha sa Chong Hua.
Sa private ah, hospital.
Uh, para makuan ilhan ba.
Pero mahal, mahal no.
Mahal kayo.
So mo na plano sa imong mga tiyohin.
Oh, mao bitay na dugayan kay akong angkol nangita sa kwarta ba.
Ah, nangita din kwarta pod ang imong angkol. Oh.
Kay ang kuan man daw sa M R I kay twenty to thirty.
Oh, mahal-mahal ang uh, M R I kapag sa ano po sa private hospital.
Mm.
Kasi doon sa public hospital po ay November pa daw, November pa daw ang schedule. So matagal pa no. So ang pinagsikapan sa tiyuhin ngayon ni ano po ni Grisel na ma, ma M R I sa uh, private hospital. So naghanap para ang pira. Nagagan, nagaganon yung lola nimo. Ikaw wala na ka ni eskwela.
Ni kuan lang sa ako, ni stop lang sa ako eskwela sa kuan, sa ako eskwela og first first year basin ug okay okay na si mama basin sunod tuig na lang.
Sunod tuig na lang yung eskwela ka.
Kay unsa jud ko'y mahimo.
Wala may makabantay sa imong lola ginulain no.
Way lain jud makabantay ah.
Kasi yung lola ni Grisel Ann hindi na makatayo, walang ibang makaano po, walang maka, walang ibang makabantay. Si Grisel Grisel Ann lang talaga. So ngayong taon huminto muna siya. Sunod na siguro na pasukan makapasok ito si Grisel Ann. So kumusta ang pangkonsumo ninyo?
Na usahay magkanang padakong angkol mo tawag kami mo na kay bugas nana.
Oo.
Wa na sud ano.
Napadala jud mo.
Mm, karon kay wala man jud.
Karon wala na timing gani ari meron.
Mm.
So ah ah adtoon sa nato imong lola?
Walay kanang kuan.
Ha? Tan-aw na.
Suga ang suga.
Sa nangyari kay Lola Maria, hindi na lang po inakyat dito sa bagong kubo na pinagawa namin. Dito na lang sa luma at inayos yung bubong na hindi tumulo. Kasi komportable po siya dito, mahangin.
Hapon, sir.
Okay lang.
Sir, bro, tata, sir.
So hayag-hayag na gamay.
Bali-balin diri.
Ah, uh, dili na ni siya matulod ani. So mas mas komportable sa dire no.
Hmm.
Maglisod dito kay naog-naog lisod man dito no.
Hmm, man, malisod di ang atong binisakit mo maninapit ang oh.
Mo di adi lang sa lola dili naman noon motulo din he okay ra. So nagiguro di ka sa baka.
Okay ra ay. Siguro ko lagi sir, eh katong baka nga gamay kaayo nga. Wa pa ti pangilong karon.
Mm.
Mo man siya nisulti dayon.
Di lagi watay kwarta unsa man nato, mudatag way kwarta ang atong anak wa.
Para unta makuan, mapa-check up dayon ba? Ma bawaan wag ma.
Karon giadto na ko sa Dito sa kuano
So ma mas maayo unta dito kanang ningsulti dayon ka dayon nila kay parang ma-check dayon. So nagpahilot ka niya ni crack na di ito.
Mm. Ni grabe man, ni grabe man.
Ning grabe og samot kay gipahilot man.
Gipahilot sad niya bisag kinsa.
Mm. Nga na, ning crack na di ay ning crack na nagkaroon ng crack ang yung uh, buto niya sa um, naghanap pa ng pira ang ano ko ninyo, yung uncle ninyo.
tungod lagi nga
Ang iyang anak nga laki.
No, para ma mapa M R I sa ano po sa private hospital. Oo.
ngita pa lagi sir eh.
Sa nakaraan na pumunta si Bro Tata dito sa nakaraan, nakahandog din. So parang mayroon pang mag-ano siguro bro no. Uh, may may magdagdag pa siguro.
Hmm.
So dumaan lang dumaan lang kami dito kasi naisipan namin kanina kumusta na kaya <laughs> kayo ba? Nga ako wala mo kaanhin na sukad pag ingon ni Griselan nga kuan kanang uh, uh, pag ingon ni Griselan na siyang lola kuno di nakabarog karon basag ko nakaari si Bro Tata ra nakaari.
Pag-birthday.
Hindi ko kabarog lagi.
So mao na ni hapit mi diri karon na gipangmusta mo namo.
Oo, kani diri akong hawak nang bali man na.
Uh, uh. Na kuan ha kanang naa ko ihatag ninyo pang pang kuan pang sudan na pa mo'y bugas ron?
Ay gamay kay
Ah, gamay.
Ha?
tulo tulo ka kilo.
Ay, gamay.
Ha, tulo kilo na lang.
Ang napalit dugay ra nga ipalit ko kilo kay ipadad-an ning tawag mga eight hundred nga.
Huh? Si Griselan wala ka eskwela kay nagbantay siyang lola, lisod man kayo wa jud lain makabantay. So,
Di sad siya magpahikap man lain.
ha?
Ari ra gyud siya sa kuha og pag-ilis.
Oh. Kay ikaw may apo, do, bata pa man ka diyan diri no? Bata pa ka si lola na nimo nagbantay.
Ang ako sa piton ko na sa gabing dako.
Hmm. Hmm. Atiman na na imong lola gid ha.
Ay, ang ang pamag
Kay mao man na siya nagatiman nimo.
Magabi eh, usay mamukaw siya mga alas onse or alas dos.
Ingon man kumhigop kog init.
Magpainit. Painit siya tubig.
Kuan yung lola nagatiman sa imuha sukad pa ka na pagkabata karon ikaw na po'y matiman sa imong lola no?
Ang mag-graduate,
Baylo.
Mm.
ako nagkuha dito.
Pag uma-graduate jud nako, gitumong jud pag human.
Pag-graduate nimo.
Mm, pag human pa nakatungha siya.
Nagkuan may nag-escort mi ngadto sa Boylan.
Nakatungha siya to pag graduation nako, pag recognition wala. Ang giko nanguan ra kog lain nga nakapasa sa kuha pag
Ngadto ay last walang ko.
Mm.
Pero ni paso man gud ko ato sa
recognition.
Ito, one, ay, one thousand, bili ng ulam. Ito, pangbigas. Ha, mientras tanto nga wala pa na check up imong lola.
sa naman.
Mayroong mayroong three thousand ibili niyo ng ano ha? Pangulam ha?
Salamat kaayo.
Pangulam, bili na rin kayo ng bigas. Pero sabi ng tiyuhin mo, uncle mo, kapag wala kayong bigas, tumawag lang kayo sa kanila.
Hmm.
Ganon.
Usahay,
Matawag lang kay
Mutawag ra mo.
usahay kay di sad sila makapadala kay lisod sad kay ang trabaho man, pamilyado sad.
ay, Naay bata niya.
Pero kinahanglan gid sila mo ang, ang imuhang mga tiyo, mga anak nilang lola, kinahanglan gid sila mo donol-donol kay lisod man kaya na kay nani na ilang mama, no?
Donor ay.
Lisod kinahanglan pud lang mo donor gyud.
Ano nang ipalit og bugas niya, palit pagpamper.
Sa pito ka buok anak kay kuan rin ni do uh, do uh, tulo.
Tulo. Ang uban wala pa kaduaw diri.
Pas Manila, auto pasinsan.
Nay, ang imuhang mga anak panawagan ka nay katong wala pa kaduaw diri nay, paduawa, panawagan.
Wa pa kaduaw kay tungod siyang asawa nga injection.
Hmm.
Ah, magtawag-tawag ra man na sila.
Injection na.
Ah, magtawagan na ra.
Mm.
Tawag ra niya.
Magtawagan na ra mo sa imong anak, nay.
Oo.
Ah, pigado po kay apike kay pamasahe pod, mao nang wala kaduaw.
Nasa problema dito.
Mo lagi na pa'y anak.
Ang problema pamasahe kay mahal na kay rong pamasahe, mao nang wala kaduaw imong mga anak uban.
Financial sad
Lagi tag five thousand na pli ang plate.
Sige ha. Ah, ah, bye bye Danilo
Salamat kay sir.
Salamat kayo ninyo.
sa bye Danilo sa Polomolok. Maraming salamat. Uh, bye Danilo, shout out po sa inyo. Karon pa mi naka-ready ron ba. So, may lang makatabang sa karon ha. Sige lang kay basig naapoy mo dol-donol pod, mahatod po namo diri. Ha? May lang ma
Sir, salamat kay
Salamat kayo ya.
kapalit kag palit palit magsudan.
sir.
Kanang dili kontra niya.
Tabang ta palit tag bugas.
Ayaw palit anang kontra ha. Kanang magtula ba ka?
Oh, magtuwa bitaw mo, magsabaw pirmi.
Uli naman akong ipapalit kay barato ra.
Mm.
Karon kay pahapit siya bulinaw. Kaya niadto ko ila auntie na mailo niya nanawag man siya.
Mm. Di man kani adto di eh.
Ilang katong gi kuan ko ninyo gisugatan.
Isuon.
Naa kay tiya dito.
Oh.
Mm.
Isuon anak ni.
Nagunsa man ka dito ganiha?
Kanang kuan nagkuan nagkuha tong mangga niya. Mamaylo ta siya kay para palit bulinaw.
Manghuam og para palit og bulinaw. Nya nakahuam ka?
Wala.
<laughs> Wala. Ah, sa karon na kay kwarta ha. Ah, palit lang nagkuan na sudan ha.
Sir, salamat kay sir ha.
Salamat kaayo ya.
Oh, sige, nay. Si Nanay Maria ang naghigda na gitaon kay na giguyod sa baka, napiang, nya dugay kay nisulti hantod na infection, murag na infection na.
Sige sir.
Kay nahipahilot man nya ni crack, may naa day crack dinhi sa dinhi sa kilid.
Ako ano sa
So mao nang so karon nagpa paabot pa sa uh, ang ang plano sa iyang anak nga uh, dalon siya ato siya ipa M R I sa private hospital kasi sa public pa ang schedule November pa, dugay pa kaayo.
hindi.
So mao na isang plano. So karon na abag-abag po ta nila kay sa pangkonsumo nila, pangsudan-sudan la diri. Si Grisel Griselan karon na naundang og eskwela sa kay nagbantay siyang lola kay wa jud lahi makabantay gyud.
Lagi.
So ana na lang ang pastada Griselan, ikaw lang siya magbantay.
Kami raman duha.
Mm.
Oh, kami raman duha.
Mamilain makabantay kami ra man jung duha.
Kami raman duha, di man ko gusto nga magpa sira
Mm.
Sayang sad bitaw kay tuig.
may ako pa.
Si Griselan ra gid imong gusto mo bantay sa imuha.
Mo ilis ako pampers.
Maulaw ka, maulaw siguro sa lain.
Di man siya paili sa lain. Mm. Ay una magwawaw po Diyos ko ah.
Dili ko gusto.
Siyang giingnan nga pagwawaw kay
Mm.
Si kana si iyo ligo na mo ari diri ko
way laing makakuan.
Uh, sa si Griselan apo ni nanay, sukad pa paggamay si nanay na nagatiman kay Griselan.
ang iyang anak.
So karon nimbaos na po si Griselan, si Griselan na po imong atiman sa iyang lola. Lola, si Griselan na po imong atiman nimo kay inana man ka.
Oh, pag umani graduate, Sus, anang yung adlaw.
Sige ha. Kay hapit na gabi eh, Grisilan.
Na, salamat ka. Sir, salamat kay sir.
Salamat kaayo ya.
Oo.
Bye-bye.
Salamat kay ka una sa Ginoo diay kay gipatagaan jud mig mga tawo nga maluluy-on nga mohatag sa amoa diri sama nilang kay Rini og ni Kuya Tata. Salamat kaayo ya. Makapalit na jud mig kanang konsumo namo.
Ang labi pa nga itong naga.
Ang pangsudan-sudan ano.
Mm.
Nay, may nahinay na lang niya kay hapit na gabi eh.
Na, oh. Lagi ito, sir. Ay.
Ningagi ra mi dire.
Ay.
Mo balik-balik lang niya mi dire ha.
Kayo ya.
Kung naikuan.
Sige, sir.
Palit lang sudan kanang kuan pang tuwa tulad pagtula jud mo sige nya tay kamunggay ha.
Salamat.
Ah, salamat kayo ya.
Yan po guys, sana na, nadalaw natin si Nanay Maria karon, karon pa nato nadalaw gyud. So, uh, si Bro Tata ray nakaduaw-duaw dire karon na duaw na to natagaan po nato para pang sudan-sudan. Yan na uh, timing kayo kay si Grisilan kaniya ni adto dito sa asa to siya ni adto yan ang huwam wala kahulam para palit daw bulinaw. So karon na natay gihatag, so makapalit na kag sudan ha. Sige, bye bye na.
Bye-bye.
Ito sa amin.
<laughs> Salamat kayo.
Bye-bye.
Oo.
Salamat kinyang duha.